Okay, let's go, let's go, let's go. Tara. So mula dito eh kailangan pa nating mag ano no, mag-drive pa ng fifteen minutes para marating yung Balete Falls, no. fifteen minutes. Hopefully wala siyang ano, trekking kasi or walang tawag dito, malayong trekking kasi may lakad pa tayo ngayon. Sana walang mahabang trek. <laughs> So dyan sa may harapan natin merong pakaliwa, kakaliwa daw tayo dyan. So medyo matraffic dito sa lugar na to. Ayan. Tapos mamaya hanapin pa natin yung location ng nagbibinta ng drone, no. So may binibenta siyang drone kasi binabenta ko yung drone ko. Uh, upgrade sana ako ng Mini three, kaso yung Mini three ngayon nagkaubusan, wala akong mabiling ano, uh, hanap ng brand new. Tapos siyempre dito na lang tayo, balik na lang ulit tayo Mini two. <laughs> Eh, medyo kasi may binibenta siya, medyo affordable naman. Uh, so yun lang muna kuha natin habang wala pa tayong makukuha ng Mini three. Marami sa online, marami nagbebenta Mini three Pro. Um, kaso nga is uh, halos na lahat na nakausap ko at na katransaksyon ko is scammer yata. May isa pa akong pinuntahan sa Cavite, no? Sa bayan ng Cavite, nandun na ako mismo sa bayan ng Cavite. And walang nag-show up na seller, no? So na-scam tayo. Nasayang yung biyahe natin, napakalayo. J M A to ano no, uh, Cavite City. So sayang tayo ng effort, sayang tayo ng oras, nagsayang tayo ng gas. Tapos wala namang nag-show up na seller pagbalik natin doon. So it's a waste of time, waste of money, no? So ngayon, hopefully hindi scammer tong nakakausap ko ngayon. Sana mag-show up siya mamaya pagpunta ko kasi sabi ko papunta na ako. Wala namang may oras na pinag-usapan kung anong oras, pero sinabi ko sa kanya pupunta na ako. So hopefully maayos yung kausap ko, hindi tayo magkakaroon ng ano mamaya, tawag dito, ah, problema. Hindi natin hahanap-hanapin, no? So, so change lane tayo, dito tayo sa may ano, pinaka-highway ng ano, highway na ito ng Dasmariñas to Silang Cavite, no? Ito na yung pinaka main road.
So, mula rito, meron pa tayong thirty minutes, no? Ah, thirteen, thirteen minutes na lalakbayin para marating natin yung Balete Falls. Ah, sana worth it yung punta natin, no? Kasi ah, nag-drop by lang tayo dito, papunta sana tayo bibili ng drone, no? Pick upin natin yung drone na makakausap natin para bilhin. Okay. Ayan, itong way na to is papuntang Tagaytay. Ah, Silang Bayan pa, padiretso ng Tagaytay, no? Dito naman sa likuran natin is yung papunta naman ito ng Dasmariñas, Cavite. So ito yung way natin. Ito yung main road, no? National Highway ito, papuntang Tagaytay, no? From Dasmariñas, Cavite. Pero pumasok tayo kanina sa may Maguyam. Doon tayo pumasok kasi galing tayo ng Bangkal, Carmona, Cavite eh. Maguyam, then doon daw sa papuntahan natin ngayon is Barangay Sabutan daw ito. So dahan-dahan lang tayo, slow down na tayo dito kasi we are about to turn right dan, ano, diyan sa unahan, no. Mag, uh, mag magra right turn na tayo diyan sa mga nilikuan ng mga kotse, ayan, no. Yan, so dito tayo mag ano, kakanan tayo dito. And then mula dito is kailangan pa natin mag drive ng eleven minutes, no? eleven minutes bago natin marating yung Balete Falls. So actually hindi ko na alam kung anong barangay to. Magtanong tayo mamaya pag may tao tayo makita. Hindi ko alam exactly kung anong part na ng Silang, ano to, no? Silang Cavite. Tanong tayo diyan, may ano, may nakaparadang ano, motor. So tanong tayo. Kuya. Sana taga rito siya para alam niya yung lugar. Sir, tanong na po ako, anong barangay na to?
Barangay, hindi ko alam po.
Ah, puro Silang pa rin to, no?
Ito, silang pa kaya.
Ah, okay. Tanong ako dito sa may tao. Sir, anong barangay na po to? Silang, barangay ng Sila, bayan ng Silang. Barangay, anong barangay po? Luksuin? Ah, okay, salamat po. Ha? Sa Butaan daw eh, yung pa, Balete Falls. Ah, Falls eh, yung falls daw, yung liguan. Saan po yung barangay Sabutan?
Um, dito kasi tinuturo ng Google Map. <laughs> Hindi ko. Sige po, try ko lang po dito. Balik na lang po ako. Apo, so, apo. Ano, yung ano to eh. Lutlutin, ano po? Luksuin. Ah, sige. Sige po, salamat po. So, ito daw ay ano, Barangay Luksuin. Dito napagtanungan natin si Kuya, no, nagtitinda doon ng mga baseball tsaka pamig, no. Ito ay Barangay Luksuin ng Silang Cavite, no. Eh, hindi ko lang alam kung anong barangay nga ba talaga nakasakop dito sa may Balete Falls, kasi nga sabi dito sa ano kanina, Barangay Sabutan daw. Pero sabi ni Kuya, Barangay Sabutan is doon sa way na dinaanan natin, which is lampas na tayo. Pero yung Google Map is dito tayo dinadala. Lampas pa, nadaanan natin ngayon. Ito ang Barangay Luksuin, no. So, try na lang natin sundan itong Google Map kung tama nga ba itong tinuturo, saan tayo dadalhin ito. Yan, para matuntun natin, no. Sana. <laughs> Kasi ito yung tinuturo ng Google Map eh. Madalas pa naman tayo yung naloloko nitong Google Map eh, no? Kung saan saan tayo dinadala. Pero hopefully, ngayon, tama ito. Hindi ko alam. I'm not sure, pero sige lang. We have still, uh, ayan, nine minutes more to go. Pero hindi naman sakto yan eh, no? Kasi kanina eleven, nagkakaroon agad tayo ng eleven minutes, wala pa naman tayong itinakbo. So, depende yan sa takbo mo and sa daloy ng traffic siguro. Gawa nga ito is diversion yun, diversion road siguro. Uh, mabagal pa ang sabi ng Google Maps. Siguro nakarecord ito noon nung rough road pa itong kalsada na to. So ngayon is uh, fully developed na yung kalsada, no. Itong diversion road na to is ano na, talagang gawa na, maganda na. Ayan, no, kung makikita nyo, four lanes na siya. Tapos ang konti yung sasakyan. So mabilis na lang ang biyahe dito, tuloy-tuloy na. Kaya yung sinasabi ni Google Map kung ilang minutes yung magiging biyahe natin is hindi na siya accurate, no. Ayan. Medyo matulin-tulin na kasi ang biyahe natin dito ngayon. Uh, ngayon is namakbo na ako ng sixty to seventy dito kasi wala namang sasakyan. Uh, hindi naman tayo pwedeng humataw dito kasi sementado yung yung kalsada, pero ano kasi pag ito alam niyo na, pag bago yung kalsada, uh, ano siya, bouncy, no? Matagtag. Kaya nakakailang tumakbo ng matulin. Tapos minsan may mga part na biglang umbok yung kalsada, ay kung matulin na matulin ka, lilipat ka rito. <laughs> Kaya dahan-dahan lang tayo. So, uh, meron pa tayong seven minutes, no? Ayan, oh, tulad niyan, may ano, napakadelikado niyan, may butas sa kalsada sa gitna. Saka may ano, may nakalagay na maliit na barrier, no? Indication na meron dong ano, ito tulay, biglang oh, wow, umbok na umbok. Ayan, oh.
So, delikado yun pag matulin na matulin ka. Tama na yung mga seventy, sixty dito, no, mga takbuhan kasi nga bago yung kalsada, hindi tayo one hundred percent sure na ano, polish na talaga yung kalsada. May mga obstacles pa yan dyan minsan na nakalagay, no? So yun yung tandaan nyo pagka dumaan kayo sa mga bagong tapos na kalsada, no, para hindi kayo mag, uh, mabigla. So dito, meron ditong pakanan. So kakanan tayo dito. Ito ay intersection, no, pero parang pa-X yung style niya eh. So kakanan tayo dito, dito sinasabi ng ano. Tapos may Petron, ayan, no. May Petron. So hanap tayo ng tao na matatanungan dito. I think this is ano pa rin, Silang pa rin. Walang tao. Ayan si ate. Ma'am, pwede ba magtanong? Anong barangay na po ito na Silang? Anong barangay na po? Banay-banay, Silang pa rin po. Silang. Ah, Amadeo na ito. Sa may Balete Falls daw po. Ah, padiretso pa. Ah, ay, so sakop pala siya ng Amadeo. Amadeo po pala siya nasa, nasakop. Silang kasi <laughs> nakalagay dito. Amadeo pala. So ito Banay-Banay. Opo, salamat po. Diretso lang po. Okay po. Pasok po ba motor? Pasok po motor? Ah. Okay po, salamat po. <laughs> So, ito pala ay hindi siya Silang. Uh, mali tayo dun sa sinabi natin na pupunta natin dito yung falls dito sa may parte ng Silang. Pero hindi sila Silang. Actually, nakakasakop dito is uh, bayan ng Amadeo. Tapos dito, sa pagliko nyo dyan, galing kayo ng Silang, liliko kayo dun sa may nilikuan natin kanina bago mag-Petron, is Barangay Banay-Banay. Ito. Ito yung Barangay Banay-Banay kung saan nandito tayo ngayon. So, tatal tatanong naman natin kung anong barangay yung nakakasakop dito sa may Balete Falls, no? Din daw sa unahan, meron tayong five minutes more to go. So, mararating na natin yung Balete Falls. So, ayan, tingnan na natin ngayon kung uh, ano itsura. Maganda daw eh. Tsaka pasok daw ang motor. Tsaka maluwag daw yung entrance dyan. Maluwag yung pasukan, no? So, sementado. Pasok daw yung motor. So, good news para hindi na tayo mag-trek, no? Kasi mostly sa mga falls, no, nalalagayan doon sa mga ano, doon yan na part ng mga matarik. Kailangan mo mag-trek, no? So, dito is hindi na kasi pasok daw yung motor doon sa mismong falls. So, ayan. Please go. <laughs> Konti na lang, four minutes, pero kailangan natin kumaliwa dyan sa may unahan. Ayan, Oil Land. Dito madadaanan mo Oil Land. Tapos, ito is Amadeo. Sakop na ito ng Amadeo, no? Bayan ng Amadeo, Silang Cavite. Ayan, dire-diretso lang tayo dito, tapos tingnan natin kung saan tayo ma no? Barangay Banay-Banay pa daw ito. Hindi ko lang alam kung parte yan, no? Kasi hindi ko familiar, no? Hindi familiar sa akin itong bayan ng Amadeo kung anong pagkakasunod-sunod. Yan, may madala kayo Alpha Mart.
Ayan oh. Dahan-dahan lang tayo kasi malapit na lang tayo eh. four minutes tapos bago tayo dumating doon is mga ano, dili ko pa tayo kakaliwa. Kaya Golden Heaven. May madadaanan kayong Golden Heaven nakalagay sa gate. Hindi ko lang alam kung ano yung Golden Heaven. Is a resort or uh, entrance yan ng subdivision, no? Ayan. Paganda ng kalsada dito, kung makikita nyo, four lanes, tapos espaltado na siya. Makinis ang daan kahit magpatuloy kayo ng takbo dito. Pero be cautious na, no? Uh, be careful kasi nga matao dito sa bandang lugar na to. No? Maraming tao. Ayan, maraming tao. Hindi na makakadamihan ng sasakyan pero maraming tao. May mga biglang tatawid. May mga maraming naglalakad sa mga gilid ng kalsada. So, dito tayo ay kakaliwa sa may, ayan, Balete Falls. Kung makikita nyo, Balete Falls. Laki nakasulat to, Balete Falls. Ayan. Yan po, Balete Falls. Ayan. Sir. Ayan, maganda naman kalsada, sementado. Para mula dito sa kanto ng paglilikuan natin sa Balete Falls ay meron tayong three minutes more to go, no? three minutes. So, ibig sabihin medyo mahaba-haba pa to. Takbuhin natin mula rito. Kasi ito ay looban. Siyempre nakaka-record dyan sa Google. Ang bagal ang takbo mo. It's around forty to uh, thirty to forty kilometer per hour, no? So medyo mahaba-haba pa siguro to. three minutes na. two minutes na lang. So nagbago agad two minutes. So andyan siguro sa may unahan is ano na yan, Balete Falls na. Yan. Sakto yung punta natin, no? Ganitong oras. Uh, ngayon is five forty-three. Yung umalis tayo ng bahay is three thirty. Oh, hindi na siya mainit. Ay, sobrang init ngayon. Grabe, napakainit. So, swak na swak itong ganito mga puntahan natin, no? Mga liguan, mga falls, mga ilog. Kasi kung magdagat ka naman, mainit din. So kung magdagat is overnight, tapos may swimming pool dapat, no? May yung resort na pupuntahan nyo sa dagat, yung beach resort, dapat may swimming pool din para pagkatapos nyo magdagat, makapag-swimming pa rin kayo dun sa tabang, no? Para babad, maalis yung init ng dagat, no, sa katawan nyo. Kasi mainit yung tubig ng dagat eh. So the best talaga pag ganitong summer na sobrang init, no? Lalo dito sa atin sa Pilipinas is mga ilog, no, mga falls, kasi malalamig yung ano eh. Ano po? Oh! Ayan, may gate na madadaanan tapos kakaliwa dito. Siguro ito yung Balete Falls, no? Paano ba pumunta? No reserve. Walang daan. Saan ang dadaan?
Saan po ang daan papuntang falls? Papuntang falls.
Ayan, ayan po. Kaso sarado na po sila hanggang five lang.
Ay, ganun ba? <laughs> Okay.
Lang po sila.
Sarado na pala.
A M po bukas sila to five P M po.
Ah, okay. Late na pala ako. five forty-five na pala. Sige po, balik na lang ako sa sunod. <laughs> Sige po, salamat po. <laughs>
Kasi dyan magdamaga naghahantay yung mga tao.
Kaya maingay ano, pinagbawal na sa gabi. Hmm.
Sa magdamag para lang
Okay po, balik na lang ako bukas. Sige po, salamat. Ingat po kayo. <laughs> Sige po. So, ayan no, unfortunately, nandito na tayo. Unfortunately, sarado na yung falls kasi hanggang five lang sila ng hapon. So, hmm, sarado na. Sa- sarado na po? Hindi, pwede bang pumasok kahit magano lang, video lang ng konti?
Opo, ito lang po yung oras.
Hindi na pwede, no? Kayo po ang caretaker dyan.
Ay, hindi ho. Um, I'm a tour guide.
Ah, tour guide po kayo.
Ito yung oras na, kuya.
Okay, tingnan ko nga.
Ito na kasi yung oras. seven A M
Ayun, seven A M to five P M, no?
Tapos yung entrance fee dito is two hundred per head.
two hundred per head. Ang mga cottages po?
Po?
Cottages po dyan. May mga cottage po ba?
Oh, meron po. Depende kung ilan po kayo, kuya. Search mo lang po ito, kuya. Ito pong M S S L Resort at Balete Falls. May pictures and videos po dyan para makita niyo po yung loob.
Okay. Pero, ang parking mismo dun po sa may falls, ano po?
Oh, hindi. Dyan lang sa may baba. Pero yung falls is dito na side, pababa dito.
Ma-, mal-, malhaba po ba yung trek? Hindi na. Malapit na lang.
Hindi naman ho, mga two minutes walk, three minutes walk.
two minutes na lang. Oo. Ah, malapit na pala. Sige po, salamat po.
Sige po, i-search mo na lang ito, kuya, para may idea ka po.
Okay po. Hapon na pala. Na-late na pala ako ng dating.
Opo, ito na lang, kuya.
<laughs> Galing pa kasi ako Maynila eh. Nag, dinaanan ko, nakita ko kasi sa Google Map to. Parang may falls daw maganda rito. Bandang di sinearch ko. Dito pala.
Oo.
Ay, kaso nga hapon na. <laughs> Sige.
Try mo na next time, kuya.
Ah, sige po, salamat po. So, ayan, no? Ang nakalagay dito is seven A M to five P M na falls, nawala sa ating mga na ay nawala sa ating ano, no? Na uh, ating um, isipan na pag falls pala mga ilog is bawal ang overnight. So five P M lang sila close na. So unfortunately now is already five forty-six in the afternoon, no? So
Ito na lang, kuya, next time.
bukas po, balik po ako bukas. Sige po, salamat po. So ayan. Ay, pwede po ba mag-drone dyan?
Ay, yun lang po ang hindi ko pa po alam. Kasi malakas po ang hangin.
Ah, sige po. Ayan, so bukas, no, balik tayo. Tingnan natin. So ito na yun. At least alam na natin yung way kung paano pumunta. Then sa ngayon is puntahan na lang muna natin yung ating, ah, pinaka main pakay ngayong araw, no, yung drone. So search muna natin yung kanyang address. Ayan. So Ayan. So ngayon, pagpatuloy natin ang ating vlog bukas. So bukas is uh, mm, konting recap na lang uh, about dun sa way kung paano pumunta dito. And then ngayon, puputulin ko muna ang ating vlog hanggang dito kasi hanap uh, mula dito kasi hahanapin ko yung nagbibenta ng drone. Okay, babus na muna.